So yun mga paps, ay dito na tayo ngayon, paalis na tayo. At meron kasi tayong tutulungan ulit na estudyante. Kasi graduating na siya ng grade 12, eh hindi nila maasikaso yung kanyang PSA. So yun mga paps, nandito na tayo sa highway. Ay papunta na tayo dun sa kuhaan ng PSA dito sa Antipolo. So yun mga paps, at malapit na tayo sa kuha ng PSA. Pero sa Triangle Mall sa Antipolo, sa bayan. Kaya kung nakikita niyo yung mall na yan, dyan tayo kukuha ng PSA mga paps. Antipolo Triangle. Sa mga gusto kumuha ng kanilang PSA, dito lang po pupunta sa Antipolo sa Triangle Mall. Napakadali lang po kumuha dyan. Magdala lang po kayo ng national ID pagka hindi po kayo nakapagpa-appointment. Makukuha niyo po siya agad. At kung wala naman po kayong national ID, magpapa-appointment po kayo sa kanila. So dito mga paps, mga Mars, kung nakasasakyan kayo at saka kung puno yung parking lot, hindi kayo agad-agad makakapasok, no? Pero kung nakasingle naman kayo dito mga paps na dala nyo yung single, madali lang kumuha ng PSA. Hindi kayo mahihirapan mag-park. So yun lang mga paps, mga Mars, hindi tayo magdadala ng video dun sa loob kasi nga bawal. Update ko na lang kayo mamaya pagka nakakuha tayo ng PSA ng bata. Bye bye!
Nakuha na natin yung PSA ng bata at pagkatapos nito, ididiretso natin to sa school mga paps, mga Mars.
So yun mga paps, magbabalik ako ngayon. At pauwi na tayo. So pagka kukuha kayo ng PSA, saglit lang naman siya kapag ka kompleto kayo ng documents, no? So ngayon mga paps, malapit na tayo dun sa school. Yan yung school nila. So ngayon mga paps, pauwi na tayo. Ibigyan na natin yung PSA sa bata. At kinuha ko nga siya ng video pero okay naman daw sa kanya. Mahiyain yung bata, ayaw mo. Sabi niya, salamat daw. Pero yan ang the best. Yung ngiti ba? Yung tuwa sa kanilang mukha pagka nabibigyan natin ng kahit na konting tulong lang. So yan lang mga paps, maraming maraming salamat sa mga sumubaybay ng aking content ngayon.